So guys, akong pukako ng akong mama kay nagsipag tulog-tulog, udto na kaayo. Grabe kay tugnaw daw, sige na nag cellphone. Pila ka adlaw siya nag Hi guys, welcome back to my channel. So ngayon guys, na akong mama nagsige higda-higda ito sulod atong tan-awon. Ma, naunsa ka? Sige ra kag tanaw ng cellphone, wa kay tulog-tulog. <laughs> Pila na kagabi nagbilar ka na, ma.
Karon pa ay, tugnaw.
No, gitugnaw na lagi siya, tanawa mis manglaba. So karon guys, paska ang kusuga sa ulan, tanawa lang na ron. So mao na siya guys, ulan kaayo. So guys, ito yung time na maglakaw-lakaw ko guys. Kay wala man kay customer karon kay kusog ang ulan. So mag-video-video na lang ko guys para di po ko maboring ba. 'Di ba? So tara na. So mao na akong idol <laughs> sa Talicud guys, si Bensoy. <laughs> Ben. Tara Ben, sa akong dalo ng vlog ba kay para mo sikat ni siya kay hobby ning basketball bataan ni. Unsay mo kasulti Ben, ulan kay no?
Ulan kay, lami kay.
Lami.
May pangape.
<laughs> Pangape na Ben. <laughs> Tingog ba? <laughs> So guys, nagsugod na ko lakaw-lakaw guys. Ay akong pag-umangkon nasuko po siya. Tawag din ko kay nga daw maglakaw-lakaw kung naa daw mo palit. Pero isa daw kabuk tong ning palit sinang Maria ra nga Romeo ba turaw-turaw tong nahagip sa camera guys. So mao na guys, padulong ko sa karsada. Bisag ulan kay nagpayong-payong lang jud ko para di po ko maboring kay gilingaw ra ko kaugalingon. Kay ngano man wala jud tao guys, as in ako ra jud na isang lakaw-lakaw ng karsada, mingaw kayo pati. Iwan ko lang na ako'y makasalubong dira nga isa ka buok nga bao-bao. So mao ra gyud yung pinagandagan guys, kahit motor wala gyud siya tungod sa kamingaw. So mao na guys ang kanto na padung dito sa baybay o padung sa Dapya. So look at that, wala gyud tao siya as in. Mao na ang kanto, ang kana ang kanto nga pud nga padulong sa mua. So mao na guys, naglakaw-lakaw. So maayo na lang guys ning ulan nakabuhat ko og content. So mao na guys, nagdagandagan pa ko. So walay tao, so nindot kay lakaw-lakaw kay ngano walay makita sa kuha ba. <laughs> Di ba? Nakakaloka talaga. So ganyan yung barangay hall namin guys, nga hindi natapos yan siya oh. Tingnan nyo dyan sa Purok Tisa. So mao na guys, nagdula-dula lang ko sa tubig pag-abot kay kusog na kayong ulan, yung baha gyud siya doon sa among nataran. So actually guys, gahapon lang na nahuman og mower pero ning ulan karon kinakusgan nanubo din ang mga sagbot oy, nakakaloka talaga kana kana. Nindot mo kay ang tubig tamak-tamakan kay ngano man tin-aw na kayo kay dugay naman siguro tanaw guys, nagbaha na among nataran, mura na siya og kanang lawa, mura na gyud siya lawa nga nabahaanan ba na dako kay tubig as in talaga. Kana kana ako lang enjoy ang moment kana kanang bulakay natag na tanda. Salamat da sa bulaklak namin. Yan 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 yung pamangkin ko nasuko sa kuha kay ngano man <laughs> ako ang gisugo og pa video na ganahan ko nagdula-dula sa tubig, nasuko gid siya maayo na pusing-pusing pa ko din na. So naay tuba may baligya guys, kanang tuba akong gunit-gunitan bahal na kanang periyong. So siyempre og tuba guys, nami daghang tuba diri tanawan tuba. So kana guys, padulong na pud ko sa babuyan. So non-stop ko karong adlaw guys kay magatod na pud kog pagkaon sa mga baktin, mao na siya, mao na siya. So naa ko'y bagong na hire na camera woman, akong manang masuko pud siya mahagip sa kamera, tanawan na ron wala na ako gapil tara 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 <laughs> napil gid siya, nasuko gid siya guys.
Unya ako ang ipa-video, ingon ko ako na lang mo video nang mato na lang ko sa babuyan ang ay kay ulan pud kay na, guys, as in, pero kailangan man jud hatdan ako glawg ang mga baktin kay gutumon man sila inig kaudto. So mao na, guys, mao na akong gidala nga hog grower, kanang bonanza na siya. So three times a day nako sila pakaunon, guys. Medyo layo-layo pud to among babuyan. So naabot na jud ko sa babuyan, guys. So mao na akong gidala nga lawog, mga hapit na 1 kilo. So duha ra po ko kong pakanon ng mga baktin, guys. Kay pang ano lagi, pang gara-gara pud ba na mao na. So naa pud mi duha ka anay, guys, hinatag po na sa gobyerno, mga nakay na karong February siguro, second week of February baka mag-anak na sila. So mao na mga baboy, guys, baboyan, pero medyo layo lagi sa among balay, guys. Mahadlok na ko moadto gabii na kay delikado siya, daghang mga kahoy ba na sa kalasangan. So gituyo po na namo nga malayo sa among balay, guys, kay ngano, para dili siya manimaho at saka yung nandoon talaga sa boundary para walang space na masayang talaga sa lupa. Kung sinong gustong magtayo ng bahay, so pwede pang matayuan siya na walang space na masayang, kasi pag nasa gitna yung babuyan, so sino pa bang gustong magtayo doon sa hulihan na nandyan yung babuyan, 'di ba? So medyo ganyan talaga ang buhay, guys. So ganito talaga kasimple ang buhay dito sa Talicud Island, guys. Kailangan mo lang mag-alaga ng mga baboy, kambing, manok, baka, yung mga hayop, ganyan talaga, guys. So ito lang kasimple ang buhay dito sa isla, guys. Abag-abagan lang di magpanagat. <laughs> Di ba? So kaya pala. Kaya pala ganito lang kasimple ang buhay, guys, sa Talicud. So guys, lingaw-lingaw ra gud ang kinabuhi diri sa isla, guys. Dala pod tinuod ba? Tinud anay gid siya, dili pod lingaw-lingaw lang. Dala pod tinuod dito kay panginabuhi gid siya buylo, guys. Lisod magkaedara na ka. Unya usa pa na jud ka estudyante kay naa jud mo kayod. Kinahanglan pud mo kayod ka, ubanan pud nimo lingaw-lingaw, di ba? <laughs> So mao na siya, guys, pauli na ko ana, guys, kay human naman ang <laughs> So mao na siya, guys, pauli na ko ana, guys, human na kog panglawg. So ulan gyapon siya. So medyo malayo talaga ang kulungan ng baboy sa aming bahay, guys. So mao na mga 3 minutes siguro. Unahan dito sa dating sabungan ba. So kana na pauli na ko, guys, mao na among balay, medyo layo gyud, 3 minutes or 5 minutes siya gikan to sa among balay. So hinahinay lang ko, guys, kay ulan pud kaayo. Nako, nakakaloka talaga, kusog kaayo ang ulan, pero kailangan man jud lawgan ang mga baktin, guys. Mao na mibuylo pud kog lakaw. Kana di pud ko kay makabuylo kay dangog lagi, as in ulan jud kaayo siya. So guys, simple life lang sa Talicud Island talaga, as in. Pero happy siya.